Ilocano, dagiti agmula kadagiti sangsangit, agapitdanto iti napalalo nga rag-o. Lahat po tayo ay may desire. Mayroon po tayong gustong mangyari sa buhay. Kaya po tayo kung minsan, ginagawa po natin lahat ng mga bagay-bagay para mapasa atin yung gusto po natin. Alam ko po na bawat isa sa atin ay gustong magkaroon ng bahay. Pero sabi po natin dito, hindi ganon kadali ang magpagawa ng bahay. Pero
Makatipid. Kasi wala tayong mga sponsor na talagang susuporta sa akin na ano. Yung YouTube channel ko, number one na supporter ko dyan, mga Indonesia. Thank you very much to all my Indonesian friends. Hindi ko na dadamihan ng English kasi nakakaintindi naman kayo ng Tagalog. Salamat sa inyong lahat dyan, ha, na nakatambay mula sa simula hanggang matapos ako magdadaldal sa YouTube channel ko, nandyan pa rin kayo. Mahalaga man sasabihin ko hindi, nandyan pa rin kayo, naka-steady dyan. Salamat sa inyong lahat. At sa mga nabahayan dito, yan. Ganun lang ako maingay. Maingay ako kay Arke. Marami akong nasabi dyan. Kasi ayaw ko yung project na natatambay. Lalo na yung mga semento. Mahalaga. Mahal ang semento. 215. So, mahalaga sa akin yan. Kailangan pag nakabili ako ng materyales, agad talaga i-footing. Kaya, nagpapasalamat ako kila Kuya Jojo, sa lahat ng mga taga Doña Concha na nagpapatrabaho. Ilan ang bahay dito? Mayroon na yung apat yata, lima. Oh, lahat sila tulong-tulong. Wala akong ginasto dyan. Hindi ko alam kung gusto naman nilang magtrabaho. Hindi nga ako nagpapamerienda eh. <laughs> Salamat sa mga nagdo-donate ng merienda. Alam ko kung sino. Si ex-kapitan, si Ma'am, sino yung asawa niya? Yun. Si Ate Lorna. Nasaan na yun? Ba't wala ngayon dito? Ma'am Lorna, halika dito, halika dito. Yan, dito, lumapit ka dito. Yan, mga, tsaka yung si, ano, yung kay Arky dati, yung si Ma'am, yung mama ng pulis. Si, nagdo-donate din yung mga yon. Basta marami nagdo-donate, hindi ko na maisa-isa. Salamat sa mga taga-barangay Doña Concha. At saka sa lahat ng barangay official ng Barangay Doña Concha, headed by Barangay Captain Larry Ubaldo. Magpintura ka, Kapitan. Kailangan mapinturahan yan. Tapusin na talaga yan. Ganun ako. Pero wala akong binibigay pamerinda sa kanila dyan. Bahala kayo dyan magtrabaho. <laughs> Yung mga barangay official, salamat sa inyong lahat. Hindi ko talaga masasabi kung wala na akong masabi. Sa yero, sinasagot yan ng mga barangay official dito. Kaya tayo maraming project dito. Hindi ko kaya talaga lahat yan kung akin lahat. Kasi may pamilya ako, may mga anak, may nag-aaral. Sabi ko, kung gusto nyo mapagpatuloy ang programa ko, magtulungan tayo. Kagaya nito, Sabi niya, gusto niya ng bahay. Sige, gumawa ka ng hollow blocks. Oh, nakagawa siya ng 500 hollow blocks. Sabi ko, matutuloy talaga to. Hindi na ako makakaatras. <laughs> Tapos ang nakagawa na siya ng hollow blocks, sabi ko, sige, padeliveran nyo doon taga Muñoz. Padeliveran nyo ng bakal at saka semento. Oh, yan. Simulan nyo na. Oh, naghanap sila. Ngayon din. Sabi ko na kanila, oh, simulan na nila. Hanggang sabi ko, tulungan nyo ako. Sige, yung kahoy sa taas, i-provide nyo. Oh, yan. Hindi lahat ay akin. Kasi kung ako lahat, wala akong talagang sponsor na mayayaman, na galing na talagang sumusuporta hanggang matapos. Ang sponsor ko, nagbibigay sila ng mga materyales. Hindi dumadaan sa akin ang pera. Diretso doon sa hardware. From sponsor to hardware to recipient. Ganun. Ang ayaw kong humawak ng pera. Kasi kung makukulong ako, ay na, hana makapang-awan ti kadinnak, idi uneg ti pagbarudan. <laughs> So nga, kaya ayaw kong ma-involve sa pera. Kaya ganun ang ginawa ko. Na from sponsor to hardware to recipient. Ang channel ko napakahina. Tingnan nyo, Charm Alcon Vlog, i-search nyo yan. Isang post ko sa mga project ko, mayroon lang yung 30, 40, 50 views. Pero pag sumayaw ako dyan at kakanta, abot yan ng 200, 100, mga bastos din itong mga ano na to eh. <laughs> Mga subscribers ko. Kahit ano lang kantahin ko dyan, kahit Pabayang Magiliw, nandiyan yan sila nakabantay. <laughs> Yan, salamat ha sa mga Indonesian friend ko dyan, tsaka mga ka-team namin, Team Bayanihan. Marami kasi akong iniintindi, hindi lang pabahay. Meron din kami may mga sakit, sa mga iba-ibang mga, hindi lang dito. Marami kami mga Team Bayanihan. Team ka-team ko yan, si Lucky Chan. Tsaka yung papasalamat din ako sa presidente namin, si Sir Ace, Ace TV Vlog. Siya po, Ace Peralta, taga Pangasinan po siya na siya yung pinakama-presidente namin ng Team Bayanihan na tumutulong din kay Ate Jonah Palapos. Yan. Siya yung mga nag-sponsor dyan ng mga gamot. Kaya tumulong din siya kay Nanay Rosita, kay halos lahat. Pag dumadaing ko, "Sir Ace," alam niyo naman ako, <laughs> "Sir Ace, ano, ganito, ganito, ganyan." Kaya lang, siyempre, ang sponsor, may pamilya din sila. Pag gaya nito, nagbigay ako, nagbigay sila. Ang lahat ng kakulangan, ako ang sasagot, siyempre. Sumahod, 1 year and 3 months ang channel ko, ang sinahod ko lang 5,000 pesos. Kasi wala akong views. Hindi ako kikita sa subscribers, sa views. Kaya wala akong mahahabang ano eh. Tingnan niyo yung mga ginagawa kong vlog. Mga anak ko nagba-vlog. Maiiksi lang para hindi tamarin ng tao manood. Kasi mostly pag pinapanood nila, hindi nila tinatapos. Wala akong kikitain dyan kung hindi nyo tapusin.
Kaya hindi ko hinahaba yan eh. Para tapusin ng mga tao kasi dyan tayo kikita. 5,000 na pumasok sa account ng anak ko, hindi namin natikman yun kahit piso. Itinulong din namin sa mga pabahay. Yan. Kaya sana suportahan nyo yung channel namin. Kasi yan, hindi po yan para sa sarili namin. Kaya yung mga anak ko, marunong na yan mamasada. Yan, yung mga anak ko, yung anak kong lalaki, marunong yang magpabayad, magbunot ng mani, mag-ano dyan, marunong na yan sila. Hindi po talaga yan papasok sa pamilya namin. Itutulong namin yan. Yung 5,000 na yun, kulang pa sa hollow blocks, ay sa ano dito, semento. Ilan ba ang semento na gagamit sa isang bahay, di ba? Semento. Yung ganitong bahay, ang 10 mm na gagamitin dyan, 30. Oh, magkano na yun, di ba? So, tulungan nyo ka, tumutulong kami, tulungan nyo rin kami. Para yung channel natin, eh, makilala. Share, kasi yung mga friend nyo, hindi ko naman kilala yan eh, di ba? Hindi ko rin lahat ng friend nyo, kahit pare-pareho kayong taga Doña Concha, hindi ko lahat ng friend nyo, friend ko rin. Para makilala yung mga channel ko, may kikitain. Kung ako lang kikita ng kahit 30,000 a month, baka kahit buwan-buwan ako magpapabahay. Kasi mayroong tutulong, tutulong yung gustong magpabahay, tutulong din ako. Magsasalubong yung tulong namin. Makakabuo na isang bahay. Ganun. Kaya yung iba nagtatanong, bakit sa Doña Concha marami kang project? Sa barangay natin mismo wala. Kasi sa Doña Concha, pag sinabi, "Kapitan, may gusto ng bahay, tulungan niyo ako." Pag hindi, hindi ko rin kaya yan. Yan. Lumalapit talaga ako. CR! Oh, di ba? Kung hindi nila ako tulungan, hindi ko talaga kaya. At saka sila, nanghihingi ng bahay. Ano bang pwede mong maitulong sa akin? Yung una kong tanong, di ba? Kung bibilhin ko pa ang buhangin, siyempre another budget na naman yun. Oh, yung mga kamag-anak mo ba, willing ka bang tulungan na maitayo yung bahay mo? Ganun, marami talaga akong katanungan. Tapos, pag nagpapatayo na ng bahay, maingay talaga ako, ganun talaga ako kaingay. Kasi ayaw ko yung matagal, ayaw ko yung may natitigasan ng mga ano dyan, semento, kasi mahal yung semento eh. Kaya ganun. Kaya nagpapasalamat ako sa mga taga Doña Concha talaga. Lalo na ngayon, may nagugutom na dyan, bahala kayo dyan. <laughs> Hanak nga anawaen latan ta hindi naman ako laging nagbabakasyon. Bilo mo, 4 years bago niyo ako nakita, di ba? <laughs> Kahit hindi ako maganda, at least madaldal ako. <laughs> Sige, salamat sa inyo lahat dyan, ha. Basta, sa lahat na nandito, maliit na bahay ang pinagawa ko. Nasaan na si Lord Wen?
Tama na yung anak nyo na yan, ha. Huwag niyong punuin yan. Baka sabi niyo, "Ate, nag-anak ako ng 12. Extension mo nga to. Pa, gusto ko tong ano, pa-second floor." Bahala na kayo dyan. Wala na akong budget dyan. <laughs> Dapat yung anak na dalawa. Sabi ko nga kay nanay, oh, "Nay, huwag kayong gumawa ng anak niyo, ha. Tama na yung dalawa kayo dyan kasi maliit yung bahay niyo. Baka magkaroon pa kayo ng baby dyan." <laughs> Tawa ng tawa si nanay. "Ala, hamot ah," kuna na niya. <laughs> Ano, pakatawaan kayo lang. Ti napaspasarak, sipud nagpatakderak ti balay, naminduanak nga na-COVID. Ni Arke, ampay nakaakar na, testigo ni Kuya Jojo. Kunak ni Kuya Jojo, narugrugiakon adiayen, dandani malpasen, baka matayak met ti COVID. Kunak, ibaga man ken ni Arke nga partakan yo ta nga balay, ta uray matayak ko, basta makaakar da diayen. Aman, ibagak adiay. Ta daydiay damo nga na-COVID nak, narigat di kasasaad ko. Siyempre, uray da sakit mo, agtrabaho ka latta. Ako pay ibagbaga pamilya ka na-COVID na. Kunak latta, nga may tulong da, dayo da kanya. Oh. Kaya sabi ko sa kanila, pag may project, madaliin nyo. Pag nagkasakit ako, pag namatay, sino magtutuloy niyan? Di ba? Kaya maingay ako. Sabi, "Arke," sabi nyo kay Arke, "bilisan nyo na yan." Kasi hindi nila alam, nila Arke, may COVID na ako at the time. Naglalagnat ako, nilalamig. Kaya iyak ako ng iyak kay Kuya Jojo, "Yan, di pa tapos, tapos may COVID na ako. Ang bagal naman yung mga ganon." Ganon ako. Hindi nila alam na may sakit na ako at that time. Na-COVID uli ako dito. Dito, yan. Itong ano na to. Pero hindi ako talaga na-stress dito. Hindi ko alam kung dalawang uban lang siguro tinubo ko dito. Kasi <laughs> sabi ko, bawat sabi ko na gawin niyo to, gawin niyo yan, ginagawa talaga nila. Si Lord Wen, sabi ko, "Oh, ano na, yung bintana, ganito, yung ganito, ganito, ganyan." Ganyan lang ako magmandar, siyempre, kahit wala akong pangbayad, <laughs> kasi gusto ko matapos kagad. Sino ba ang makakaano niyan? Di ba sila? Silang may-ari ng bahay. Yung bunganga ko lang maingay. Kay Nanay Tarsing, di ba? Sinong na-stress? Si Ma'am Grace. Ma'am